Magandang hapon nitong News TV Quick Response Team, sumusugod kahit saan sa ngalan ng katotohanan ngayong hapon sa QRT. Sa bawat trahedya,
Please, Sir President, please help us.
sa bawat sakuna,
Eksperto na narito ay nanganganib bumagsak hindi lamang itong templo na ito kundi yung iba pang gusali.
at sa bawat mahalagang pangyayari.
Pope Francis, Pope, thank you very much. I love you. I love you. For you. For you. For you, for you, for you. Thank you, thank you.
Katuwang ng publiko ang GMA News TV Quick Response Team sa paghatid ng mga pangyayari sa loob at labas ng bansa.
Nanganganib bumagsak hindi.
Kanina nga po ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na mapuntahan itong MILF 118 base camp at nakausap natin yung kanilang commander doon na si Ustadz Wahid Tundok. Isa sa malalaking storya ng QRT ang naging bakbakan ng SAF, MILF at BIFF sa Mamasapano nitong Enero lang. Nagtungo mismo ang aming team sa lugar ng bakbakan. QRT rin ang eksklusibong nagulat sa pagkakaligtas sa lone survivor na si PO2 Chris Lalan.
Lumaban kami hanggang sa wala na kaming bala.
Humingi siya ng tulong paano ma-break ang putukan.
Hanggang sa investigasyon kaugnay ng insidente, binantayan din ng QRT.
Tama yun, Gigi. Sa amin sa BOI, we're just stating the facts.
Hanggang ngayon, tila malayo pa ang pagkakamit ng hustisya at wala pang napapanagot sa insidente.
Ah, so don't quibble with me.
I seek answers for my people.
Buwan ng Mayo naman ang sumiklab ang isa sa pinakamalaking sunog sa kasaysayan, ang sunog sa Kentex Factory sa Valenzuela City. 73 ang namatay sa insidente.
Bigla na lang daw sumabog at mismo doon sa exit, entrance exit, ano?
Dadalhin namin sila sa isang barangay, ang tawag Barangay Maysan. Meron kaming sineset up na family room doon.
Sa ngayon, pinakakasuhan ng may-ari ng pabrika at ilang opisyal ng gobyerno dahil sa insidente. Sa ikaapat na anibersaryo ng QRT, hindi natitinag ang aming panata na ihatid sa publiko ang pinakamalalaking balita sa anumang panig ng mundo. Bawat aspeto, tulong-tulong na binubuo. Mula sa story conference, paghahanda ng mga material at pagsugod sa anumang lugar sa ngalan ng serbisyong totoo. At hanggat may balita, hanggat may mahalagang pangyayari sa loob at labas ng bansa, susugod ang QRT kahit saan sa ngalan ng katotohanan.